Tingnan nyo yung tulips. Namamaalam na. Malapit na. Ganda nila, no? Pag kumukulot na yung mga petals nila, nahihirapan na, nila, na silang bumalik tuwing gabi para tum- magtiklop at, at uh, maprotektahan sa gabi. At kapag mainit talagang bumubuka sila. Bukang-buka na kapag hapon at mad- mag- malamig na, medyo nahihirapan na sila kasi nakulubot na yung kanilang petals. Yun ang hudyat na uh, malalagas na yung kanilang dahon. Nahihirapan nang bumalik. At mawawala na yung kanilang mga magagandang petals. Pagkatapos nun, uh, pwede nyo nang putulin yung stem. Pero wag na wag niyong puputulin yung, yung dahon. Kasi yung dahon na yan, nasagapin ng araw para pagkain nila at mai madala dun sa pinakang ugat o hindi ugat eh, bulbs. B U L B S. Bulbs. Bulbs kasi ang mga to eh. Bulbs family. Doon i-store yung energy nila at pagkain para sa susunod na na tagsibol, makaka mabubuhay uli sila. Pagkain nila yun, energy nila yon. I-store nila yon during the winter para malakas sila sa pagbalik ng spring. Kasi harsh talaga dito ang winter. Galing Holland ito. Very popular. Kung hindi pa kayo nakakapunta sa Ottawa para sa Tulip Festival, Canada Tulip Festival, ah, sana makita nyo yon kasi napakaganda ron. Libo-libong mga tulips ang mga naron. Sa pag sa pag-die down nila, pagkupas nila, panibagong halaman naman ang bumubukadkad dito. <laughs> Ito ang tawag ay lilac. Napakabango nito. Napakabango. Ang bango-bango niya. Minsan yung bango na parang sa atin yung bangong sa patay, di ba? Pero mabango siya. Mabango. Alam nyo, nung mga unang panahon, dahil wala pang formalin or sa mga probinsya, ito ang kanilang ginagawa. Binubudbud nila ng bulaklak ng lilac. Well, kung panahon na yun ay pumanaw sila ganitong panahon, ganitong buwan, para hindi mangamoy yung bangkay.
Yun ang nangyari doon sa kaibigan ko na, na si Francis. He is, uh, seventy-seven years old na. Every time na dumaan siya dito, alam niyo yung ginagawa niya. <sighs> Bango Lenny. Naalala ko ang nanay ko. Yun ang kwento niya sa akin. Maliit pa daw siya nung pumanaw yung kanyang nanay eh. At uh, itong naalala niya. Ganoon naman yun, di ba? May mga alaala tayo na magti-trigger. Yung babalik kapag may nakita tayo, nalasahan, or naamoy. Parang time machine. Alright. Kapitbahay ko ang nag-cut ng lawn. Hindi yung prepare kong height, pero okay lang. Nagpasalamat ako. Ganun dito ay mababait yung mga kapitbahay uh, namin. Uh, kaya ito tawag namin si Rudy's. Rudy. Rudy lang. Ito lang talaga si Rudy. Si Rudy kasi hindi na lumaki. Yung mga kasamahan niya naglakihan na. Si Rudy, si Rudy na pag-iwanan. Kaya tinawag ko siyang Rudy. Alam niyo yung Rudy na movie? Check niyo yun. Kung hindi niyo pa alam, Rudy. Football yun eh. Uh, football story. Very inspirational yung movie na yun. Mamomotivate kayo, ma-inspired kayo. Eh, okay naman siya eh. Wala namang problema eh. Konting mga pataba pa. Hindi ko pa sila natitrim. Kaya, it'll be nice pag natrim ko to. Yung square, ang bala ko. Hindi to nataas ng todo. Hanggang tatlong talampakan lang ang, ang uh, taas nila. Which is tama lang. Tama lang sa border. Hmm. Wala nga palang sidewalk dito sa aming lugar. Kaya nung kabataan ko, lahat na ng mga nagmamabilis dito, talagang uh, sinisigawan ko, nakikipag-away ako. Ngayong matanda na ako, natuto na akong maging maging mabuti, <laughs> hindi na mainitin ang ulo. Alam ko sasabihin ninyo, masama makipag-away, hindi nyo alam kung sino yung nasa sasakyan. Tell me about it. <laughs> Kaya may mga sign ditong ginagawa mga kapitbahay tulad niyan. Lumalabas na sila, no? Hindi ko pa rin na <laughs> hindi ko pa rin na-edge sila eh. It's just so much work. Hindi ko na ipapakita sa inyo yung likuran kasi yung likuran namin is such a mess. Bumili na yung mother-in-law ko ng uh, mga bulaklak. I think anta, ito ay petunia. This is petunia. Iba-iba ang kulay nila. Napili niya ay yellow. Uh, tingnan natin kung meron siyang uh, Let's see. Easy Wave Yellow. Uh, petunias. Perfect planters and gardens. Madaling magparami nito. Ah, uh, ano ba pwede ko pang sabihin sa inyo? Bago mag ten minutes ito. Planters. Itong planters na to, may history din ito. Pero saka ko na, ito ay nakuha namin for twenty bucks. Sa kaibigan ko ito. Saka ko nagkikwento sa kanya. Sa inyo, yung kaibigan kong yun. Uh, kung may planters kayo, may tinatawag na, madali lang to. Ang uh, presentation nito, I wish maki- magbigyan ko kayo ng example eh. Planter, paso siya, di ba? Lalo na yung malalaki. Uh, masyadong malaki to. Tingnan natin yung isa dito. Yan. Labutit empty. Kung gagawa kayo nito, yung ito'y para doon sa hindi pa alam ha, yung mga marami nang alam dyan, uh, hindi itong video para sa inyo. <laughs> Ang sungit ano, ang uh, yun ang kagandahan ng ano eh. Uh, may tinatawag na filler, spiller, at thriller. Ano yon? Ang spiller ay ito yung mga bulaklak na naglulungay-ngay, yung nag-hang dito na parang mahabang buhok. Puno yan. Spiller ang tawag doon kasi it spills, di ba? Nag-i-spill siya, umaawas. Tapos lalagyan ninyo ng filler. Ang filler yung nagpupuno dito sa buong um, uh, loob ng paso. Okay, ten minutes na itong makikita. Okay. So mapupuno siya ng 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 kaya filler ang tawag, pinifill niya, di ba? At sa gitna niya, typically sa gitna, pwede naman sa pinakandulo doon, pero sa gitna ay thriller. Ito na si, ito si Missus Hey baby girls! What?
Cut your hair. The haircut.
The hair? It's not a haircut. So, don't forget, spiller, spiller, filler, and thriller. Ito yung magandang bulaklak nyo yun. Maraming bulaklak o matingkad na bulaklak na mataas. And then pupuno sa paso, filler. So may thriller ka na, filler, at yung lulungay-ngay, spiller. Okay? Hanggang dito na lang.